Kanina po, napansin niyo, hindi nga niya po masabi yung pangalan ko. Ayaw niya pong kilalanin kung sino yung dating Commission on Human Rights chairperson. Sabi daw, again, nung uh, tinatanong o dun sa mga punto ni Congresswoman Luistro, hindi niya kilala kung sino man yan, yung taga-C H R na yan. Nagtataka po ako dun. He's lying when he said that he does not know Leila de Lima. How can he say that he does not know Leila de Lima? Unang-una, nung D D S, yung hearing po namin, yung C H R inquiry sa Davao on the D D S po, as then mayor, ang pinakauna na tinawag namin as resource person. Di ho ba? Pangalawa, naku, kayo, narinig niyo ho yun. Napakaraming mga okasyon, mga public pronouncements niya na ako ay tinitira niya, ako ay binabastos niya, kung ano-ano yung mga sinasabi niya sa akin, binabantaan pa rin, binabantaan din ako, you will rot in jail, Leila de Lima. And isa pang naaalala ko, nakita niyo rin po siguro yon. Noon pong, uh, first SONA, di ba? Linapitan niya ako, kinamayan pa niya ako. So hindi niya ako kilala. Alam mo yan, for example, ni, uh, former E S Salvador Medialdea, na kilala ako, kilalang kilala ako ng dating mayor at ng dating pangulo. So he is lying. Maraming salamat po.
Thank you, uh, Co- uh, Senator De Lima.
Iba na kasi ang hairdo niya kasi hindi ko kilala.
Uh, Mister President, uh, may, may I remind you that uh, please refrain from talking unless you are recognized by the chair.
Yes, I was just uh, making a statement. Hindi ko siya nakilala.
Yeah, I'm just
Iba ng hairdo niya eh.
I'm just reminding the, the resource person.
Pati yung kulay ng buhok.
So the next to interpolate is uh, Congressman Ernix Dionisio. You have ten minutes.
Thank you, Mister Chair. I might not take that long. Uh, magandang gabi po. Uh, uh, magandang gabi po, Mister President. Uh, kung maaari pong magtanong ako ng kaunting katanungan lang po sa inyo. Opo, Mister President, alam ko po na talaga pong galit po kayo at marami naman pong kababayan natin na who agrees in the fight against drugs.
Sobra, sobra ho.
Opo. Ah, pero gusto ko lang pong malaman nung mga nakaraang taon po, napapanood ko po yung paglaban niyo sa droga at marami pong mga sumasang-ayon na mga kababayan natin, including ako po, Your Honor. Mister Chair, nakita ko po yung dedikasyon ng mga kapulisan natin. Sinasalang nila yung buhay po nila para sa paglaban ng illegal.
Meron lang po kasi ako, Mister Chair, uh, Sir, Mister President, na nabago po yung kaunti ng naging experience pong personal. Hanggang ngayon po, galit din po ako. Pero kung matatanong ko lang po, with all due respect, Mister President, yung po bang, meron po bang mga kapulisan na nakarating po sa inyo na ng abuso po nung paglaban natin sa
Um, tapos na po kayo.
Mister President, de, mayroon pong katanungan si Congressman Dionisio. Pakiulit mo nga, ano, Congressman Dionisio.
Opo, uh, sorry po. Again, uh, with all due respect po, Mister President, uh, gusto ko lang pong malaman na katulad po ninyo, ako po galit din po. Pero meron po bang mga kapulisan na nakarating po o mga reports na nakarating sa inyo nung kayo po ay Pangulo na nang abuso po dun sa paglaban laban sa illegal?
Lahat ho ng pulis, pati military na pumasok na, you can check it out. Wala akong pinalusot at nagbub talaga ako ng pulis sa Davao, diyan sa istasyon. Pag nag-abuso, lasing, binubugbog yung asawa, susumbong sa akin, puro pasa. Pagdating sa patawag ko dyan sa City Hall, may kwarto ako doon na maliit, katabi ng kubeta, talagang hinahamp ko na yan. Walang nakakalusot sa akin. Iyo, <laughs> magtanong ko, okay, ay, hindi na, hindi na galing sa, mag, mag, magyayabang kasi ako, sir. Magtanong na lang kayo sa ano, records are there. Ilang pulis na matay pumasok sa, sinabi ko na eh. Sinabi ko na sa inyo, wag, wag, kasi pa, mag, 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 uh, hindi tayo magkaintindihan. Maraming pulis, sir, namatay dahil sa sinong gobyerno. At those initiative, akin.
Uh, Ginoong Tagapangulo, Mister Chair, Mister President, uh, yung rason lang po kung bakit ko natanong yon, with all due respect po, kasi meron po nung, uh, nagkaroon po ng isang insidente noong twenty twenty. Eh, with all due respect po, Mister President, hindi po dahil nakaupo ako dito bilang isang representante, nangyari po ito nung pribado pa po ako. Uh, kaibigan ko po kasi na malapit to, Mister President, na sana po yung masolusyonan ng Quad o baka po sa ilan po sa mga tao niyo, eh, makatulong po. Para pong kapatid ko kasi itong namatay, Mister President. Ano po kasi, uh, if I may read po yung istorya, ka-text ko po yung kuya niya na kaibigan ko po. Lumapit po yung pamilya Britannico sa inyo nung uh, Taong twenty twenty po. Ah, ang pangalan po nung namatay si Delfin Britannico, ah, isa pong matalik na kaibigan ko, na wala pong involvement. Check. If I may read po yung konting istorya po, baka maalala nyo lang po, Mister President. Ah, Delfin Britannico, allegedly by a policeman last January nineteenth, twenty twenty in Iloilo City. Delfin was innocent bystander who was a collateral damage. Delfin came across a policeman while he was parked outside his village after an alleged E J K operation hit with reward. Yun po kasi yung, hindi po sa akin galing yun, Mister President. Yun po yung sinabi ng police na nagkaroon po kasi ng hearing. An alleged po yung allegedly na inatake nila si Alain Muller. There were policemen implicated in this operation po, Mister Chair. Police Corporal Joseph Andrew Joven was identified by the N B I as the driver of the Mitsubishi Adventure used in of Alain Muller and Britannico. Mister President, yung istorya po kasi nito, si Del Britannico po, naglabas lang po, nagmamotor po sa umaga. Uh, paglabas niya po, may nakita po siyang sasakyan na hindi niya alam kung sino, inaalis po yung mga sticker o nagpapalit ng anyo ng sasakyan. Bilang kaibigan ko, kilala ko po siya, nag-video po siya. Nakakita siguro ng something suspicious, nag-video. Ngayon, nilapitan po siya nung uh, sasakyan. Paglapit, anong binibideo mo? Sagot po niya dahil suspicious kayo. Sa dibdib. Pagbaril, umabante po, akala, pinilit po ni Del, yung kaibigan ko, ibangon yung motor niya. Inatrasan pa po siya, allegedly ng mga pulis. Joven is identified, mga colleagues niya po na kapulisan, Morat-, Morante and Escorial, as the one been dead in January nineteenth, twenty twenty, as well as pointed out officers who directed the E J C, E J K killings of Muller. Yun po yung istorya, hindi naman ko po kilala yung Alain Muller na allegedly sinasabing inatake, Mister President. Kaya ko lang po tinanong na nabanggit niyo po kanina na ang mga pulis na pag nagkakasala, hindi po tatagal sa inyo. Naniwala po ako doon. Pero ano po ang nangyari kaya dito? Sa Quad Committee, personal po sa akin to na para kong kapatid. Nakita po ni Del yung mga pulis na nakasibilyan sa labas ng Prime Village na barangay na Balitasan, La Paz, Iloilo City, kung saan po siya nakatira. Hindi niya rin po alam na may pinanggalingang krimen po yung mga pulis nila at hindi niya alam na pulis yun. Mister President, that's my appeal na siguro po doon sa hangarin ninyo na tapusin yung sa mabilis na panahon, wala pong masama doon. Ang nasa isip ko lamang po, baka yung ibang kapulisan natin na nag-abuso po, na ginamit na rin yung salita. Hindi ko naman, hindi po ako naniniwalang alam nyo na iuutos yung parenting kaibigan ko. Ang takot agam-agam ko lang po sa akin na baka in some words or narrative or hyperbole na nasabi niyo po, baka yung ibang pulis na hindi lahat mabubuti. Ako po ang una-una magsasabi, karamihan ng pulis Tinataya ang buhay. Marami po akong kaibigan doon sa amin, sa distrito ko. Pero meron pong ilan na mga abuso. Isa pong biktima si Del Britanico, na sana po mabigyan ng hustisya. Mister President, lumapit po yung pamilya Britanico. Anak po siya ng dating congressman ng party list. Si Bud Britanico po, Salvador Britanico, yung matalik kong kaibigan, kapatid niya po ito, kung nababalitaan po. Mister President, pumunta po sila sa Malacanang. Hindi ko po alam ang nangyari dahil wala naman po ako doon, pero yun lamang po yung gusto kong i-point out na baka sa pagmamadali natin, Mister President, may mga nagpang-abuso po na ginamit na naabuso, na kinikil po yung buhay ng matalik kong kaibigan na si Del Britanico. Kung sa Quad Committee po o kung sino po nakakaalam, it is high time na sana, Mister President, kasama po ng inyong ibang team na matulungan po na mabigyan ng hustisya na lang. Hindi na po mababalik yung buhay. Napasensya na po, naglabas lang ako ng kaunting personal na ano ko po. Ayoko na pong, yun lang po yung kaisa-isa kong tanong na baka may mga nang-abuso, Mister President. Hindi, sa kahuli-hulihan po, I just want to manifest, Your Honor, the end really does not justify the means. Yung intention natin ng kabutihan, lahat tayo nasa pamahalaan. At the end, gusto nating maayos yung bansa natin, yung lungsod natin. Pero talagang may ilan-ilan na hayop, alang ang bituka, na yung inosente, pagkatapos silang gumawa ng krimen, allegedly, dinamay pa yung simpleng bata na. Your Honor, ito po ay isang example o isang halimbawa na baka marahil ginamit po yung pang-aabuso na malinis na hangarin na yun lamang po, Your Honor.